Unsa na po, Rosman?
Ano ni? Dugay pa ni?
Dugay pa na. Hulat lang. Ano?
Amo ni sudanon ko.
Ara galit sa kamot mo. Anon mo na? Anon mo na ba?
<laughs> Sudanon eh.
Ha, sudanon mo na ang ulo. Oh, kulang ka pa na komportable ana nga. Pareha ka dako sa imong ulo?
Kaya gusto ko masudaan mo ko sina para dalawa.
Ngano aw? Hindi ka komportable sa isa mo na duduwa gid ang imo ha?
<laughs> Kay paborito ko mo ni.
Ari day, karpa. Hmm? Karpa na. O tanaw ko ng ulo nga imong gikuha oh. Wala ka pa na komportable sa kadako oh. Gikuhaan pa nimo giniwa lain oh.
Tika ano purpose sa sini?
Karon pa ni hapon pagtuon og budget, Ros, kay samot ka pobre ana.
<laughs> Grabe mo si Ibo ni. Oy nga, ang sudaan na pobre pobre.
Ay, noon sa misa sudan-sudan kay ano kwarta man gipalit sina. Gipangayo mo na ito sa palengke ha?
<laughs> Gusto ko gani masudaan.
Ate amo lang to lata to karon. Ayaw na nagisukad ka pa ana nga anak kadako. Ha? Ugoy. Nagkuha na, Rosoy. Saon nimo pagkaon na?
Palayo-layo lang kay.
Ha, unsaon nimo pagkaon na ula mo? Mao gid kadako sa imong naong, Ros. Ang imong gisukad ni sudan.
Palayo lang gani kay.
Palayo lang gani unsa naman ni si Rosmin pagtuon og budget, Ros.
Ah, lapit na maluto bo.
Dugay pa na ako ang galuto.
Ala.
May gikaunta nagluto kay pwede nimo subahon na o kilawon.
O kayon ta para di maluto.
Hindi na. Kabalo ko magukay makamot ko.
Ala.
Unya na pa ni hapon. Paniudtuhan na araw. Hmm?
Unsa man ni si Ibo ni uy nga ah, sudan <laughs> hindi mo na noon pa
Ay, sus nasamot nagkapobre na sa imong trabaho, Ros. Kay wala ka budget.
Kita mo naman oh. Sudan <laughs> ka pobre pobre.
Hala. Kaya-kaya ga man ni si Rosmin eh. Tama na na, daghan na kayo na.
Ala. Sige na buara oh. Duwa lang.
Ipakaon ko na sa imong hilaw karon. Dodo.
Sige na wala mo.
Gaduduho ka karon ah. Ano ha, hindi ka kakaon sila nga na?
Ala.
Ha? Dili ka mabusog ana?
Lahi man ako karpa. Oh, ulang.
Ulang.
Shrimp.
O balaan ko man nga ulang na. Sino hindi ko kakilala ulang ha? Unsa? Balaan ko man.
Shrimp.
O shrimps gani ah, shrimps.
<laughs>
Sige na, sige na, hara lang ani sudana.
Sa,
Shrimps. Hara lang ani sudana. Nagisi-gisi si Rosme.
Bu, isa lang bu.
Ingnan si Rosme nga samot ka pobre ani sa imong trabaho ba?
Ito naman. <laughs> Bu, babot ko to.
Ay.
Namakal nga nito sudan kay sudanon.
Oh, nabakal ta pero ibutang sa lugar. Dili na kaunon lang nimo diretso.
Lugar man siya karas kalaha.
Ara gani sa kala. Ka bright di ka kayo, Ros ba?
<laughs>
Bright gid ang kadulok-dalok mo ang ginauna-una mo lang ba?
Kailangan kay sa mapasmo ta.
Oh, makaon kita na ako ng lawas mo, Ros. Ano mo maulaw man ka sa muya ka man sa lawas mo, Ros. Oy, oh.
Ano kuya mo ko sa lawas ko nga akon man eh.
Oy mo ne. Do hindi na gani ka ginawas mo ginaaga. Kaya do pungot na kayo ano ko exercise.
Hello.
Ah. Karon madayet ako sudan.
Hello.
Diet sudan ngang ulo. Karpa oh.
Bi tama na bubi, awad na bubi ah.
Ay, ara lang na sudan na. Pagtuon.